Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't Pandasal. Sabi ni San Pablo, may kinalaman tayong lahat sa pagbabalik loob ng buong sambayanan. Kailangan nating magtulungan upang lalong maengganyong gawing tunay na makahulugan ang panahon ng Kwaresma. Maraming tao ang nais magbagong buhay. Dama nila na malayo na sila sa Diyos. Naghihintay lamang sila ng pagkakataong magbalik loob. Maaari natin silang himukin makibahagi sa mga kumpisalang bayan, pagninilay sa buhay ni Kristo, o makisangkot sa iba't ibang uri ng pagtutulungang bayan tulad ng mga itinataguyod ng gobyerno at pribadong sektor, tulad ng mga butikang bayan o co-op, tulad ng mga paglilinis ng kapaligiran o tamang pagtapon ng basura. Kung makaisa tayo, matutupad ang sinasabi ni San Pablo. Ang araw na ito ang siyang tunay na panahon ng ating kaligtasan. Ipagdasal natin na magkaroon tayo ng sapat na lakas ng loob upang mahimok natin ang ating kapwa na nais magbagong buhay, ngunit walang pagkakataong magawa ito. Maraming tumatambay halimbawa na nais magbagong buhay, ngunit hindi nila alam kung paano sisimulan. Himukin natin silang makisangkot sa mga proyektong makakatulong sa ating sambayanan. Magandang umaga po.